Magandang buhay, panyero. Ayan, magluluto na naman si panyero nyo ng tanghalian. Ay, hindi pa pala nahiwa yung luya. Tayo ay mag-aadobo ng manok. Tinesting natin yung ating mga alaga. Ayan, pwede na pala. Kaya iba rin pala yung may alaga. Meron kang lulutuin. Nag-alaga tayo panyero ng forty-five days na manok. Kaya nga tinesting ko na isa kung pwede na. Tingin ko, palagay ko, mag-aantay pa na ilang araw bago uli masundan kasi isang piraso halos mahigit pa lang isang kilo. Paabutin natin ng mga dalawang kilo bawat isang piraso yan. Kalimutan ko magkuhan. Hiwaan ng luya, lalagyan natin ng luya yung ating adobo. Yes. Para mabawasan ng lansa. Ayan. Okay. Adobo. Adobo forty-five days. Tinesting natin yung isa. Okay. <clears throat> Ayaw na tumigil ang ulan. Dire-diretso ang ulan. Tag-ulan na talaga. Tag-ulan, tag-ulan. Yan. Lagyan natin ng bawang, luya, at saka sibuyas. Ngayon, lalagay natin yung ating, yan o, forty-five days chicken. Ayan. Yung paa. Yun. Medyo marami na rin. Ay, laki-laki ng karne, oh. I-adobo natin panyero. Tapos, lalagyan natin ng laurel. Malaking bagay yung laurel na, pampalasa rin yan. Tapos, yung pamintang durog lalagay natin agad para mas lumasa siya. Yan. Saka natin tatakpan ngayon. Pag nasangkot siya, saka ko lalagyan ng toyo. Ayan. Takpan muna natin panyero para maluto siya.
Yun, pwede na siyang bilingin panyero. At um, lalagyan natin ng toyo. Para mas lumasa yung toyo sa manok. Doon natin palalambutin ngayon sa toyo. Sasangkutsahin natin sa toyo. Marami rin palang karne yung aking alaga. Yan. Ito ng toyo ngayon. Yan. Hopya. Sumobra. Yan. Yan ang uli malagyan pagkakulang panyero. Tansyahin muna natin. Baka sumalat naman. Kaya miyaw natin lagyan. Yan, umitim na pala eh. Ngayon tatakpan uli natin panyero yan para nun mas maluto sa toyo. Lagyan natin panyero ng suka. Ayan. Okay, tuloy lang ang ulan. Ilakas mo pa ang ulan. Lamig. Tuloy-tuloy ang ulan. Kaya ito panyero, sarap na. Yan ang ating adobo panyero. Pag may alaga ka, yun, meron kang iulam. Mabilis lang. Hmm. Parang okay na panyero ito. Lagyan natin ng konting asukal para medyo adobong manamis-namis. Yun ang gusto ko sa adobo, yung merong asukal. Kaya nilagyan natin ng asukal dyan. Ayan, ganda ng kulay oh. Ayan, luto na yung adobo ni Panyero na may asukal. Ayan. Tuloy lang ang kulo. Tikman natin ngayon. Ay, napakasarap. Adobo ni Panyero.